Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Nabilhan ng isang sachet na may pinaghinalaang droga na nakabalot sa puting papel si Ray Mark Mercado Dueñas, twenty-three anyos, tattoo artist na residente ng Barangay Batino sa lungsod ng Calapan sa isinagawang drug buy-bust operation ng Provincial Police Drug Enforcement Unit, katuwang ang Calapan City Drug Enforcement Team, Regional Police Drug Enforcement Unit, Regional Mobile Force Battalion at Regional Intelligence Unit sa Sitio Aguila uno, Nautical Highway, Barangay Biga sa lungsod, dakong alas dose singko ng tanghali noong Sabado, Oktubre katorse. Bukod sa nabiling item ay nakuha din sa suspect ang marked money na limandaang piso. Kakasuhan sa salang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two si Dueñas na ngayon nakapiit sa himpilan ng Calapan City Police habang inihanda ang mga dokumento para sa gagawing inquest proceedings. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M Calapan City, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.